Kami ngang may mga tindahan, mga kasari or mga sari-sari store owner or mga tindera sabihin na natin. So nagtsatsaga kaming magbantay or magantay sa aming tindahan kung merong bibili or wala or may benta man yan o wala is nandyan po kami sa aming tindahan na nagtsatsagang nagbabantay. Ang pagtitindera po kasi mga kasari ng isang sari-sari store is hindi po talaga basta-basta or hindi po talaga easy-easy. Kasi kaming mga tindera mga kasari, panay linis po kami sa aming mga tindahan at panay check po kami kung anong wala at kung anong meron sa aming munting tindahan. Pinapanatili po namin kompleto at nang sa ganun naman is pag bibili yung ating customer is meron tayong maibibigay. Sa aking munting tindahan naman mga kasari is uh, wala naman masyadong bumibili kaya yung aking mga paninda is kokonti lang at hindi masyadong marami. Dahil sa aking tindahan mga kasari, ang nilalagay ko lang po talaga is yung mga mabibili lang at hindi po ako basta-bastang naglalagay ng mga kung ano-anong hindi mabenta. Dahil alam ko naman po mga kasari, hindi hanapin at hindi bilihin yung talaga ng aking mga regular na customer. So ang aking mga pinamimili lang talaga mga kasari, kung ano lang talaga yung madalas na hinahanap nila at kung ano lang talaga yung madalas na binibili nila. Di po ako basta-bastang naglalagay ng kung mga ano-anong hindi mabenta. So kaming mga may sari-sari store owner mga kasari is hindi po talaga papetiks-petiks yung aming pagkatindera or ang aming may uh, negosyong sari-sari store. Napakahirap po kasi mga kasari mag maging isang tindera at maging isang sari-sari store owner kasi kailangan mo pang mag-grocery, kailangan mo pang magpila at pagkatapos mo mag-grocery, ayan, i-display nyo po ang inyong mga paninda nang sa ganun naman is kung may maghahanap is meron tayong maibibigay. So ganyan ang ginagawa naming mga tindera mga kasari, hindi po kami basta-bastang nag-aantay na merong bibili or merong kakatok sa aming munting tindahan. Gumagalaw-galaw din po kami nang sa ganun naman is maging kaaya-aya at malinis yung aming munting tindahan. So lalabas na muna tayo mga kasari dahil ayan, magliligpit din tayo sa labas na ating mga tsinelas na nakakalat. So tanghali na po mga kasari, nakagawa na rin po ako ng aming lunch na nilagang karne ng baboy. O siya mga kasari, kakain na muna kami. Bye-bye and God bless everyone.